Dok, uh, normal lang po ba na hinihingal pa rin ang uh, mama dog after uh, manganak? So yan ang pag-uusapan natin ngayon sa video ko na ito. Well, uh, normal lang naman po na uh, hinihingal ang inahin matapos sa uh, manganak ito. Uh, intindihin natin sapagkat uh, uh, very stressful din po yung uh, panganganak, uh, yung pain, yung discomfort. So lahat ng mga bagay na ito ay uh, talaga namang magdudulot uh, into panting or uh, hingal, no? So subalit, kung yung uh, hingal na ito ay magpatuloy ng uh, ilang araw, plus yung uh, may kasabay pa na ibang simptomas katulad halimbawa ng uh, kawalang gana kumain, uh, matamlay, so hindi na po normal yan, no? So uh, as a suggestion, regardless sa kung ano ang dahilan ng uh, paghingal ng inyong uh, inahin matapos manganak, uh, mas maganda na uh, patingnan nyo sa doktor, ano, para uh, ano man yan, uh, seryoso man yan or hindi ay uh, ma-examine ng doktor. Ano, kung halimbawa hindi naman siya seryoso, yung malaking bagay yung pagpapa uh, examine dahil uh, meron din binibigay yung mga doktor na gamot para mabilis makarecover yung uh, matris ng, uh, ng inahing aso at at uh, the same time uh, para mapadami yung gatas at uh, mabigyan ng gamot, uh, prevention doon sa uh, milk fever or uh, eclampsia na problema. So ngayon kung uh, based sa examination din ng doktor ay uh, seryoso yung dahilan ng uh, paghingal, so at least uh, maagapan din kaagad yung problema. Okay, so kaya napakahalaga na after manganak yung iyong uh, alaga ay uh, patingnan niyo po sa doktor. Merong ibang mga uh, pet owner, um, dahil nakikita nila na hingal ng hingal yung kanilang uh, pet, so uh, tinututukan nila ito ng electric fan or dinadala nila sa loob ng air condition uh, room. Uh, ang masama dito ay kasama pa yung mga uh, tuta sa loob, no? So hindi po uh, mabuti sa mga newborn uh, puppies na uh, tinututukan ng electric fan or nasa loob ng uh, air condition uh, area, ano, dahil uh, sila po ay sensitive sa lamig. So nagkakaroon sila ng tinatawag na uh, milk fever, ay uh, nagkakaroon sila ng tinatawag na uh, hypothermia or uh, pagbaba ng kanilang uh, body temperature, no, which is uh, fatal po ito sa mga newborn puppies, no. Kaya kung ang inyong uh, aso ay kakapanganak lang yan, hinihingal, so no need na tutukan ng electric fan or ilagay sa uh, air condition area, no. So sapat na yung uh, uh, lugar na maganda yung ventilation. Uh, kung hindi nyo pa kaagad madala sa doktor. So i-observe nyo lang closely ano, kung halimbawa yung hingal nga na yan ay magpatuloy ng ilang araw, uh, like for example three days na tapos ayaw pang kumain, matamlay, eh, kailangan gawan nyo talaga ng paraan na mapatingnan uh, sa doktor yan ha, bago mahuli ang lahat. Okay, so again, uh, normal lang ba ang hingal matapos manganak ang inahin? Yes, normal lang po yan. Pero kung magpatuloy yung hingal at uh, may mga kasabay ng mga uh, abnormal symptoms, uh, hindi na po normal yun. No? At uh, as a suggestion, uh, maganda na after manganak ang inyong inahin ay pa uh, tingnan nyo talaga sa, uh, sa doktor. Okay, so uh, I hope may napulot po muli kayong kaalaman sa video ko na ito at salamat muli sa inyong oras at uh, panonood.